What's up mga repa? This is Kuya Nicky again, nagbabalik, and today tayo nagluto ng isang traditional recipe dito sa Pilipinas. Ito yung tinatawag nating adobong pusit. So sa video na to, ibabahagi ko sa inyo ang aking easy step-by-step procedure kung paano naluto ito. So paano mga repa? Tara, samahan niyo ako muli at atin ang lutuin ito. Okay mga kaibigan, simulan na natin ang pagluto nito. So ang first step na ginawa ko dito ay ating nilinisan yung ating pusit. So sa bandang baba ng ating squid ay ating hiniwa nito. In that way, matatanggal natin dito yung kanyang stomach or yung kanyang tiyan. Yung tiyan niya ay color brown yan. Tinatanggal ko siya kasi minsan pag hindi natin naalis yan, kapag sinama natin sa pagluto, parang mabuhangin yung kinakain nating adobong pusit. Pagkatapos yan, yung sa ulo na part, tatanggalin natin yung parang bilog, yan yung kanyang ngipin. So kung hindi naman kayo maarte, pwede nyo namang ilutuin nyo na lang without removing these things. Tapos ito yung parang kanyang white film, yung tinatawag siguro nilang backbone or yung kanilang spine. So tinatanggal natin yan. Ang susunod na inalis natin dito yung outer skin niya. Yung nagpapakulay parang yan, medyo black siya. Kapag totally na-remove kasi natin yan, ang mangyayari, color white na lang yung squid natin. So this is optional, especially kung magluluto kayo ng more than 2 kilos na squid, talagang aabutin kayo ng siyam-siyam kapag ginawa nyo to isa-isa. So pinapakita ko lang to para yung iba kasi sabihin ba't hindi nalilinisan yung squid. Pagkatapos ito, padaanan natin to sa running water. Naka-intact naman dyan yung ating black ink. So ayan, ganyan siya mga kaibigan. So ito yung second step natin dito, magigisa tayo. So meron akong kawali, naglagay tayo ng mantika, yung good enough para masaute yung aromatics. Tapos gumamit ako ng 5 pirasong bawang dito or 5 cloves of garlic na pinitpit natin. Tapos gigisahin natin to hanggang maging golden brown. Pag inuna kasi natin yung sibuyas, hindi na natin napapag-golden brown yung ating bawang eh. Kaya ayan, inuna natin yung bawang. Tapos ito, nilagay ko siya isang large size na puting sibuyas. So pwede kayong gumamit dito ng pulang sibuyas, nasa sa inyo, depende kung anong mabibili nyo sa tindahan o sa palengke. Tapos yan, kapag siya ay nalanta o yung nagmukhang parang translucent, yun na yung sign na okay na yung paggigisa natin sa sibuyas. Tapos nagdagdag ako dito ng luya. In that way, para sigurado akong hindi malansa kainin yung ating pusit. Talagang nagdadagdag din siya ng sarap. So napakakaunting luya lang yan. Siguro mga 2 kutsarang, equivalent to 2 kutsara is okay na eh. Tapos ito, naghiwa rin ako ng 2 kamatis dito. 2 hanggang 3 kamatis. Gigisahin lang natin to hanggang sa parang nalusaw na yung ating kamatis. Kung tatanungin ako ng iba, bakit adobo yung niluluto ko, ba't ako nag-add ng kamatis sa luya? Masasabi ko sa inyo, pag ginawa nyo itong ganitong recipe, talagang masarap ang kakalabasan ng inyong adobong pusit. Talagang walang lasang lansa, pero lasa nyo yung linamnam ng ating pusit.
Pagkatapos yan, kapag medyo lusaw na, nag-add tayo dito ng dalawang siling haba. Yung siling haba ko rito hindi para magpaanghang. Ang ginagawa kasi nito, nag-a-add siya ng aroma ng siling haba. Yung aroma na yun, nagpapadagdag ng amoy masarap yung ating niluluto. So ayan, hindi natin i-overcook na yung ating siling haba. Basta gisahin mo lang ng mga 30 seconds yan, eh, okay na yan. Pagkatapos isalin na natin yung ating nalinisang pusit. Yung iba hindi ko na nalinisan, pinakita ko lang sa inyo yung step how to clean the pusit kasi hindi naman ako maarte sa aking kinakain eh. Pero tinanggal natin yung kanyang stomach. So ayan, gigisahin lang natin to mga kaibigan. Ayan. Pagkatapos yan, wag na tayo mag-add ng tubig dito kasi ang pusit kapag ka niluluto mo, naglalabas siya ng sarili niyang tubig eh. So ayan, pero titimplahan na natin to. So una ko nilagay muna dito yung ground black pepper. So ayan, pamintang durog. So pwede rin kayong gumamit ng pamintang buo. Usually kasi pag adobo, di ba, gumagamit tayo ng pamintang buo. Pero ako ay ground black pepper. Tapos ito, nilagyan natin siya ng soy sauce. Sa soy sauce siguro, suma total, gumamit ako dito ng mga 4 to 5 tablespoon ang aking nagamit dito. Sinaluan ko rin siya ng oyster sauce para nag-a-add ng umami taste. Siguro mga 3 to 4 tablespoon naman ang ginamit natin. Tapos dahon ng laurel, mga 2.5 na dahon ng laurel ang aking hinalo. Ayoko na sobrang maraming laurel kasi minsan naglalasang laurel na talaga yung niluluto natin eh. Maganda may konting sipa lang. So, further gisa lang tayo dito mga kaibigan. So huwag kayong mag-alalang baka tumigas yung ating pusit. Ang diskarte ko rito, sa una pangalawang kulo lang ng pusit, doon natin siya hahanguin. Kasi ito, nag-add ako ng 1 tablespoon na brown sugar para mabalanse yung taste. So nasa sa inyo yan kung pwede nyo rin dagdagan. Kasi ito, nag-add ako ng konting vinegar lang. Siguro suma total nito ay gumamit ako ng mga 3 tablespoon na vinegar. Tapos ito, dalawang siling haba. Tapos hindi natin hahaluin to mga kaibigan na. Tapos ito, naglagay rin ako dito ng kinchay. Kasi gusto ko talaga mawala yung lansa ng ating pusit. Na ating tatakpan ito, pakukuluan natin ito sa loob siguro ng mga 8 minutes sa pakuluan. Ayan, makikita nyo, naglabas siya ng sarili niyang tubig. So after 8 minutes, ganyan yung itsura. So yan yung unang kulo. Sa pangalawang kulo natin, ating kukunin yung pusit. I-set aside natin yan. Tapos yung ating sauce, pakukuluan natin yun sa mahinang apoy hanggang sa lumapot siya o hanggang sa kumonti siya. Kasi sa mga ganitong diskarte, kahit sabihin ng tindera na, oh hindi madaling tumigas yung pusit na yan, eh para makasigurado tayo, lutuin lang natin ng mabilisan yung ating pusit kasi pagka matagal mo niluto yan na alanganin, eh nagiging parang bubble gum siya. Mahirap nguyain, especially pag kung kakain yung mga senior citizen. So ayan, hinango na natin yung ating pusit dyan, eh ating itong pakukuluan na.
Ayan, hayaan lang natin siyang medyo mag-evaporate. Ayan, ating nilalabas pa yung sariling tubig pa ng mga sinet aside nating pusit kasi nagtutubig pa rin yan eh. So ayan, further pakulo lang tayo dito. So kung tatanungin nyo kung gaano katagal natin pakukuluan, eh depende. Pag medyo lumalapot na yung ating sauce, eh okay na. Pero may iba naman gusto masabaw yung kanilang pusit, adobong pusit, so nasa sa inyo yan. Pero ako kasi, mas gusto ko yung parang medyo lumalapot na yung ating sauce para pag hinalo natin sa kanin, eh talagang pagkasarap-sarap. So ayan mga kaibigan. Ngayong tag-init pala mga kaibigan, pag bumili kayo ng pusit, eh mura ngayon sa mga palengke. Tapos ito pala, nagdagdag ako dito ng a teaspoon ng rock salt. So sa alat naman, to taste yan, pwede kayong gumamit ng patis, rock salt, kung iba naman gumagamit ng MSG like yung betchin o kaya Magic Sarap. So nasa sa inyo yan. Pero kasi ito pa lang, eh, rock salt lang, eh, talagang masarap na to mga kaibigan. Kasi yung tinta ng pusit, yun yung nagdadala, yun yung masarap talaga. Tapos siya, nagdagdag pa tayo ng toyo. Kaya sabi ko sa inyo, 4 to 5 tablespoon yung nagamit ko na soy sauce dito. So ayan, further, dito kasi natin titikman yung sarsa eh. Kung okay na ba yung lasa sa inyo. I-adjust nyo lang kung gusto ko mahilig kayo sa matamis, dagdagan nyo pa ng konting asukal. Tapos mabalik uli ako, ba't ako naglagay ng kinchay? Ang ginagawa kasi ng kinchay, nagpapabango siya. And at the same time talaga, inaalis niya yung lansa eh. Kaya ako hindi ako basta-basta kumakain ng adobong pusit kung hindi ko kilala yung gumagawa. Kasi pag nadala ako eh, pag kumakain ako sa iba, talagang nalalansaan ako eh. So ayan, patapos na tayo dito mga kaibigan. Ang ginagawa lang natin dito, eh talagang pinapalapot lang natin further at yung sauce ay kumapit sa ating pusit. So sa mga hindi pa nagsasubscribe, baka pwede na mag-subscribe and hit the notification bell para update kayo sa aking mga upcoming videos. So maraming maraming salamat kung umabot kayo sa point na to. Eh talagang sobrang salamat sa inyo sa inyong support. So naway huwag kayong magsawa manood ng aking mga videos. So ito yung ibang sauce natin, sinet aside natin para visually makita nyo yung itsura ng ating ginawang adobong pusit. So ayan mga kaibigan, no? Tapos na tayo magluto. Madali lang lutuin to. So this is Koya Nicky again. I just wanna say maraming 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 salamat. Till next video. Thank you and have a good day mga repa.